Yun guys, day 4 ng tupad namin ngayon. Nakapasok tayo. Yung mga kasama natin. Tapos na kami sa isang area. Day 4 ng tupad, how to, para paano sumama sa mga ganitong ano. Swerte nakasali tayo. Yun guys, maraming salamat at sa pag-support sa channel ko and always po support pa rin kayo. Ngayon guys, hanggang dito na lang. Bukas naman tayo. Day 4 ng tupad namin ngayon. Bye-bye!